Hi guys! Good evening! This time guys, nandito tayo sa tindahan namin. Mag-uh, tayo. Mag-arrange tayo ng mga paninda na binili kanina, dineliver. So, dyan lang muna kayo at dito lang ako. So yun guys, wala pa tayong mga video. So, dito lang muna tayo sa tindahan namin. See you mamaya.
Alright, alright.
Ayan guys. So ngayon guys, wala tayong video. Wala tayong video dun sa Carmen Planas sa Burautan guys. Kasi taong bahay tayo ngayon. So, ikuha ko na lang kayo dito sa aming tindahan. I-tour ko kayo. Ayan. Ito yung sira na naming mga cooler. Yan, una yan. Ah, pangalawa na yan. Pangatlo ito. Yung nauna, binenta na namin. Hindi na sila kasya. Yung T V namin. Yan. So ito, nag-arrange ako. Yan guys. Today is uh, Wednesday, twenty-one, fourteen hundred hours. So yun, yung aking ano, galit na galit na naman yung alaga ko. May narinig eh. So, yan, ito yung aming tindahan. Munting tindahan guys. Munting pinagkakitaan namin. Stock. Yan. May mga kabinet kami rito. Lagyan na ng mga noodles, ay kanton. Yan. Kanton. Ito naman yung office supply, mga folder, mga envelope, plastic envelope yan guys. Ito yung mga tubig. Ito yung baybahayan ng aking alaga. Yan, yung mga delivery pa yan, hindi pa naman. Yan, kanyang pagkain. Yan, tingnan mo naman oh. Yan, may kaaway yan. Nagalit. Yan oh, nagalit siya oh. Sumisiksik agad siya doon sa basurahan. <laughs> Kung may doon mga aso, gagalit siya. So yan, stock namin. Ito, office supply.
Yan, office supply namin. Yan, ibang paninda. Para hindi dagain, dito na nilagay. Yung iba nandito sa taas. May sako pa dalawa. Lagay natin to doon sa likod. Pinibenta namin to guys, yung sako. Sako ng bigas. Yan, ito. May gaas din kami dito. Ito yung mga kwan ko. Reels. Reels, mga gamit sa pangingisda ko. Ito yung uling namin yan. Ito yung itlog namin. Yan. Yan, ito yung munti kong opisina. Dito ako nag-edit. Lahat dito na. Yan. Ito yung aking isang cellphone. Ito yung ilaw na binili ko doon sa Borautan. Ginagamit ko na. Ito. Yan o. Oh. Yan. Yan. Ito, kakainin ko ito mamaya kasi kumipis siya eh. Tapos ito malapit na mag-expired. So, isi-shake ko siya mamaya. Ito, ilaw na ako to. Binili ko ito sa Borautan. Ayan siya, nakasaksak sa dyan. Dito kasi yung aso ko natutulog. So ngayon, magbibigay tayo ng E four. May bibili. Kasi dito yung mga colored paper namin, coupon ban. Yan. Ito naman yung lalagyan na ng solar. Ibibigay ko yan guys. I-donate ko yun. Yung kawang gawa. Yan, bibili tayo nito. May, may kuwan ako dito guys. Oh. Yan. Bungang araw yan. Ito kamay ako tinadapuan ng bungang araw. Yan guys. Nagbenta tayo ng twenty pesos na uh, E four na coupon ban. Nandito kasi yung mga kuwan namin colored paper yan. Yan. Dito nakalagay yun. Ito nagpa-function yan, madumi lang. Dito kung may isi-shake yung mga ito. So yun yung aking camera ngayon. Naka-charge. Hindi pagkain nakalagay guys. Oh. Gamot. Dito naman, iba rin naman. Wala. Walang pagkain <laughs> nakalagay. Ito umaandar. Yan ang aking mga paninda namin. So yan yung sa taas ko, sa uluhan ko, ayun. Mga kanton din. Yan, ay mga noodles yan. Yan din sa taas. Yan, yung mga paninda namin. Yan.
Yan, mga paninda namin. Yan. Napakita ko na ito sa'yo kanina. Ballpen, may baril-barilan, may stick glue. May ito, galing to sa kwan. Sa Burautan. Yan. Yan, paninda yan. Yung tinda ko rin guys. Ito galing din sa Burautan guys. Oh. Nabili ko yan doon. Medyo mura lang kasi ang bili ko. Dalawa. Dalawang camping kwan. Ito sa labas to nakalagay. Pero pinasok ko na.
Kaya pabili po. Meron kayong meat for men dito?
Pa?
Mint for men?
Mint?
Mint for men?
So yun guys. Yan.
May pakashin ako.
Wala po. Yan. Ito. Clean ito na kwan. Toothbrush. Yan. Meron din kaming mga yan, good morning. Meron din yan. Mga medyas. Yan, meron pa rito sa likod yan guys. Yan, may latsaw, may salamin, may kwan. Ito, scotch tape. Ito pang balot to ng kwan. Mga pagkain, plastic. Yan, mayroon pa rito. Yan ang aming mga soft drinks. Ito yung aming sis two. Yan guys. Ano yan? Ayan yung aming mismo. Ang aming sis two. Tapos yan yung jampong namin. Yan yung mga flavors. Ito ang aming di madilim, walang ilaw. Pandarin natin yung ating ito, yun. Yung ating solar. Ayan, solar guys. Kasi hindi ito matagal yan. Siguro hanggang alas dose lang yan. So, yan. Ito yung aming frozen. Nilalagay ko dyan yung mga soft drinks alak. Yan, kasi hindi kayang palamigin dito guys. Ito. Yan, yan. Para lumamig siya ng husto. Kasi dito, hindi masyadong lumalamig, hindi kaya. Yan. Yan, ganyan. Sinasira na di ba mga cooler namin. So ito yung mga pa namin. Ah, uh, ayan, mga SIM card. Ay, may, oh, may, oh, SIM card niya guys. Ito yung aming kusina. Yan, aking mga gas. Ah, ay bumibili guys. Yan yung aming soft drinks, konti na lang. Ito yung alak namin guys. Oh.
Ano pa?
Ha?
Kape.
Anong kape?
Ano na lang kaya? Yan na lang ang kape niyo.
Ayan. Ano na?
Hindi naman makatamis yan, no?
Itong... Okay, guys.
Parang may C C T V ah.
Oh.
Ano pa?
Ah, original na kape.
Ang ingay.
Uy, pagising si ano.
Nakakakuha ka ng hangin ah.
At saka isang tissue ng bilog.
Tissue, ano pa?
Ah, shampoo.
Kape. Shampoo.
Guard.
Guard shampoo. Ano pa?
Yung ano,
Tissue.
sabon na kulay pink.
Anong sabon mo? Anong sabon?
Yung kulay pink. Malaki-laki. Magkano?
Wala kaming nasa box.
Oh, wala.
Wala sa squad lang eh.
Ah, yan na lang ano.
Ano yung Bioderm?
Yung maliit. Ah, hindi, yung safeguard.
Ha? Pink?
Hmm.
Ako parang walang pink. White lang to, yellow. Walang pink.
Walang pink.
White, yellow lang.
twenty-five to?
Hmm.
Yung per brand lang na ano? Pang thirty.
Pang-adult yan, hindi na yan pambata.
White, ye- ano? White, yellow lang.
White, yellow lang. Ah, yellow na lang.
Ah.
Ano?
Huwag ka kasing mag, mag, mangialam kuhan. Melon. Hindi naman kan yan.
Bakit? Nangilam?
Eh, alam eh, wag daw yung yan pang matanda.
<laughs>
Tapos,
Isang gatas pa na ano, berber na
na man lang.
maliit. Mm.
Yung swak.
Mm.
Ano pa? Ito yung kay Melon, swak.
Mm. Okay na.
Ano pa?
Okay na.
Okay na yan.
Mm.
one oh four. Ano natin? Hmm. Okay. Thank you. Pasensya na, paputol-putol. <laughs> Minadali ko na lang. Ito yung jampong namin, guys. Ayun o, yung noodles. Yan yung flavor niya. Kunti na lang ko ng flavor, tatlo na lang yan. Yung chili beef wala. Magre-refill pa ako. Itong pinaghugasan ko kanina. Yan. Ito yung aming mga plato.
Andun pa kasi hindi pa na-transfer dito. Yan. Yan. Ayan ang kwarto namin. Yan. Mga abubot ng misis kong dami. Hmm. Ito yung damit ng aming alagang aso. Yung kay Angel. Ayan, mga damit niya. Dami. Ano yan? Yung kusina namin guys. C R. Ano yan? Okay. Yan yan guys. Yung C R namin. Mga damit ko nakatambak kasi walang maglalaba. Yan. Bagong order ko. Uh, shampoo ng alaga ko. May libre siyang dalawang sabon. Panghuli namin ng daga. Yan. Ito ay ulam bukas. Yan ang pala yan. Nanilaw na yata yung isa. My goodness. Okay. Yan, meron pati itong gulay, guys. Ang patula. Magwa one week na yata yan dyan. Hindi pa siya naluluto. So, yan yung aming munting tahanan. Ayan yung aming tubig. Ito, yung ito, walang plastic, walang laman na yan. Yan, may laman yan. Yun, kalalagay ko lang yung isa. Kaya may mga lamang tubig yan guys. In case na mawala ng tubig, diyan manggagaling yung aming mga kailangan. So yun. Ito mga ito galing din to sa ito, sa latag din dito. Yan banda sa amin guys, may latag din kasi dito sa amin. So yan ang aming munting tahanan. Ah, dito pala hindi ko pa kayo naiwan. Yan yung aming mga iba pang paninda. Ayun yung mga powder namin na sabon. Yung ibang mga dilata. Yan. Yan. Iba. Alak. Yan. Yan yung aming mga paninda. Ito nakahalo yung keratin sa kape. Yan. Mayroon pa doon sa taas. Yan. May kandila. Yan. Kandila din. Pambayad utang.
Yan yung aming mga paninda guys. Yan. Yan. Hanggang kisame. Yan. Ito naman, galing yan to sa kwan, office, sa Divisoria ko rin to binili mga ito. Nasa tapat lang ng bangko, Trust Bank. Ayan, mga paninda namin. Quick tour lang to guys ah. Ayan. Yan yung aming kaha. Nasira na to eh. Ayan. Ito naman, nasira na rin. Oh, tingnan mo naman oh. Kaya naghahanap ako nito sa Latagan doon sa Divisoria. Wala akong makita guys. Ito, basag na rin to dito banda. Yan. Yan. So yan yung aming mga paninda. Yung sa labas yun guys. Yan. Yan. O yan. Latsaw na maliit. Yung aming mga gami.
Ano sabi ng ano?
Yan.
Single, kape ko brown.
Yan, may mga laruan din kami. Water gun, bubbles, espada.
Walang titira manik, no? Magkano yung dingdong?
Naghikaw din kami saan?
Yung dingdong.
Apat limang piso.
Apat, lima.
Uh, so yung mga chichirya namin ang sa baba. Yan.
Oh.
Dali lang guys. So yun guys. Ito lang yung aming phone. Yan, may may mga iba pa rito. Ayan. Food coloring. Orange, egg yellow, red yung isa. So yan. Ito sa kung ko rin ito binili. Yan, binili ko yan dun sa Divisoria. Yan, pati yan. So, ito yung mga kape namin. Naku, hindi makuha. Yan. Tapos may mga chichirya din hanggang langit. Oh. Yan. Mayroon yung aming torotot din. Ayan. Hindi naubos yung nakaraan. Ayan. May mga solar. Ang dami, ang gulo. Pasensya na kayo guys, ang gulo. Ang aming ano na to? Ah, kwan. Kasubha. Kala kung ano. So yun guys. Ito pala yung aming tuyo. Yan. Ayan, dilim. Yan. Tuyo namin. Daing, tuyo, dilis. Ayan. Meron pa rito mga sugar. Ayan. Ito yung mga shampoo. Ayan. Ito yung mga tissue na ginagamit ko at saka binibenta. Yan yung aming sabi.
Sabi niya, roller coaster, dalawa, wala pa na.
Yan guys. Okay. So, yan guys. Hanggang dito na lang siguro yung ating video. At nalaman nyo na kung saan kami nakatira. O ano itsura ng aming bahay. Wala kaming space guys. Para sa ito, tingnan mo naman yung daanan namin. Oh. Ito lang, nababangga ako minsan. Minsan tumatalsik ito. Oh. Yan. Ito lang yung kwarto namin. Yan. Oh, bangga na naman ako. Yan, yung kwarto namin. Oh, maliit lang. Daanan namin, yun lang. Oh. Kasya lang ako. Oh, yan, yung kwarto namin. Puro sapatos dyan. So, yun guys. Hindi kami pwedeng tumanggap ng bisita kasi nga walang space. Ito lang talaga yung upuan namin. Pag may bisita talaga na isa, isa lang talaga dito lang sa upo. Ako, tatayo na ako. Anong powder? Huh? Anong powder? Curry powder?
Champion?
Champion powder? Mayroon.
Isa po.
So yun guys, siguro hanggang dito na lang muna yung ating maiksing vlog. Sa ating mga subscriber at sa ating mga silent viewers at sa mga napadaan sa ating video guys, sa ating channel. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. At saka wala tayong mga video ngayon guys, lalo sa Borautan.
So yun guys.
Ano yan? So, gumawa lang tayo ng short video. So, yun nga guys.
Sino may bumibili?
Di mabuo yung aking uh, pagpapaalam kasi may mga bumibili, napuputol. So yan guys, close na kami. Close, close na yung pinakapinto namin yan. Ito kasi dito yung bukas. Pag may bumibili, dyan yung bukas, yung bintana maliit. So para safe. Alas diyes na kasi nag-alarm na yung barangay. So may curfew kasi dito guys. So yun, wala akong mga video ngayon guys. At saka bumaba na ng bumaba yung aking mga views. Kasi nga huminto muna ako ng pagbablog. Halos isang linggo na, may dalawang linggo na yata, wala akong vlog sa Borautan. Yung pinakahuli ko yung kay Kwan, kay Diwata.
Okay naman yung sa kwan ko. Sa F B ko, naka one million plus naman, naka one point seven yata. Yun yung huling kong napa-, napanood. Pero F B kasi yun, iba rin naman yung sa Y T. So yun guys. So abangan nyo na lang yung aking pagbabalik dito sa Borautan. Kasi yung partner ko ay medyo malungkot kasi may pumanaw sa kapamilya nila. So ako muna yung taong bahay. So see you guys sa Borautan, maybe two weeks pa or next week. So dito lang muna tayo sa bahay. Taong bahay muna tayo guys. Bye bye. Good night sa lahat.
Alright, alright, alright.